Alright, magandang araw sa inyo mga idol, mga kapwa natin barbero, shoutout sa inyo lahat. Meron na tayong konting uh, discuss, no? About dun sa mga kapwa natin barbero na yung mga magagaling na magupit, mga malulupit na. Eh, meron akong konting payo sa inyo, no? Uh, especially sa B N P group, sa Barbers Nation Philippines. Doon po marami mga barbero na baguhan, mga aspiring barber, nagpo-post, yung mga gawa nila kahit hindi pa sila ganun kapulido gumawa. Kaya lang naging problema, pinagtatawanan ng mga magagaling nating kapwang barbero, yung mga malulupit nating kapwang barbero, na imbis na ayuhan or turuan, pinagtatawanan pa at nagko-comment pa ng kung ano-ano na walang kwentang mga komento, hindi magaganda, no? So, minsan uh, talagang chinecheck ko kung sino yung mga taong ganon. Kadalasan eh, meron talaga mga hindi naman mga barbero pero nasa group, nakijoin lang, sila pa minsan yung mga malakas mga asar, mambuli. Matik yun, kick yun pag ako nakakita. Okay lang yun kasi hindi naman sila barbero, hindi nila alam yung sinasabi nila. Ang masakit lang doon, yung mga kapwa natin barbero na sila pa mismo yung bumubuli doon sa nag-post, sila pa yung tumatawa. No, dapat huwag tayong ganun. Imbis na pagtawanan natin, turuan na lang natin kung paano niya ma-improve yung gawa niya. Bigyan natin ng mga tips kung paano yung mga technique na dapat niyang gawin para mas ma-improve niya, mapaganda niya pa yung gawa niya. Ganon dapat mga idol, hindi yung nakita mo na nga hindi pulido yung gawa, pagtatawanan mo pa, magko-comment ka pa ng kung ano-ano, keso ganyan, ganyan, ganyan. Kaya pag sa B N P kayo nagaganon, matik, kick kayo. Block kayo sa B N P. Kaya mag-iingat kayo sa pag-comment nyo pag nasa B N P kayo mga idol. Na? Kasi iniiwasan natin sa group yung ganong ugali ng mga kapwa natin barbero. Hanggat maaari, walang ganong mga comments, walang mga bully-bully, para maiwasan natin yung hindi magandang usapan. Kasi doon nag-umpisa yung mga hindi magandang salita eh. Pag nakakita ng ganun eh, kung ano pinagsasabi, di ba? O, pati yung mga ibang kapwa natin barbero na nagdidepende dun, nagdidepensa dun sa nag-post. Sa iba naman, nagdidepensa dun sa mga tumutuligsa, eh kakagulo sila dun sa komento. Yan ang iniwasan natin mga idol, yung mga ganun senaryo, kasi dapat nagkakaisa tayo eh, no? Mga pare-parehas naman tayo mga barbero eh. At saka lahat naman tayo nagmula sa, sa hindi magandang gumupit, no? Hindi marunong. Wala naman sa atin siguro nag-start na nag-umpisa agad sa mga high-end na barbershop. Kung ganun, kung may nag-start na ganun, eh, malupit na yon. Matindi na yon, di ba? Pero walang ganun. In reality, walang ganun mga idol. Lahat tayo nag-start. Ah, uh, correction lang pala, no? Yung mga nineties na barbers, doon nag-umpisa yan, nineties, eighties. Pero yung mga ngayon, mga ngayon, two thousand twenty, ang mga barbero ngayon, hindi na nag-umpisa ng gunting suklay nila. Puro clipper na yung mga yan eh. Puro ano na ngayon eh, uh, level up na kasi magamit ngayon. Bihira na yung, wala ka na makikita na nag-start ng barbero sa gunting at labaha lang. Wala nang ganun. Gunting, suklay at labaha. Ngayon, puro starting pa lang, nag-aaral pa lang, puro clipper na gamit eh. Clipper, trimmer, shaver, puro ganun na yung gamit nila na magaganda na. Kaya swerte ng mga barbero ngayon. Kasi Nakakapanood sila sa mga YouTube. Yung sa amin noon, walang YouTube, wala pa kaming cellphone na ganito. Wala kang mapapanood, wala kang makikita. Talagang sariling aral mo lang yung gagawin mo. Samantala ngayon, marami ka na mapapanood sa mga YouTube, tapos mga iba-ibang technique, no, sa mga kapwa din natin, sa local at sa foreign, makakita ka na ng mga ganon. Kaya easy-easy na lang ngayon. Pero sana naman eh, huwag natin pagtawanan yung mga aspiring barber natin. Kaya marami natatakot mag-post sa mga group eh. Kasi ganyan ang ginagawa ng mga kapwa natin barbero eh. Pinagtatawanan at kung ano na pa pinagsasabi, no? Iwasan natin yung mga idol ha, huwag nang ganon. Sa susunod eh, suportahan natin sila. Turuan natin, bigyan natin ng tip. Sabihin natin kung paano para ma-improve nila yung gawa nila. Alright mga idol, peace!